Nais mo ba na ikaw ay mamili o pumunta sa warehouse four two six A Bulalacao Street? Pwes, ito ang pinakamalapit na daan na pwede kong ituro sa inyo. Kapag ikaw ay manggagaling ng Boni o Kalentong, Makati o San Juan, hahanapin mo lang ang Mandaluyong City Circle. Sa Mandaluyong City Circle, meron kang makikita na Divine Mercy. Isang simbahan ito. Ngayon, sa harap niya merong Sergeant Bumatay na kanan na daanan ito ng mga tricycle. At kapag ikaw ay nakita mo na ito, ikaw ay pumasok sa Sergeant Bumatay. Ayan, makikita mo yan yung Mercury Drug na sa harap yan ng City Hall. At ang katabi naman ng Mercury Drug ay Home Alone, yung bilihan ng mga appliances. At ayan ang Divine Mercy na nasa kaliwa. At ito, yung may van na pumasok, yan ang Sergeant Bumatay. Kaharap niyan, Divine Mercy. At papasok ka ngayon dyan guys. Ayan, pa- panoorin mo. Pumapasok na ako ngayon dyan. At sa kanto niya, merong kanan dyan. Ayan, sa kanto, merong kanan na daanan. Yan ang Sergeant Bumatay Street, Bulalacao. Ayan guys, yan ang Bulalacao Street. So, tumaha ka lang dyan, bye-bye ka lang dyan. At pagdating mo sa dulo, meron dyan kaliwa na isang way. Ngayon, dadaan ka, papasok ka dyan sa way na yan. Ayan, kung makikita mo yung mga sasakyan na yan, dumadaan sila dyan sa kaliwa. Yan, sundan mo lang yan. Yan ang street ng Bulalacao Street. At pagdating mo dyan, dire-diretso lang yan guys, dire-diretso lang yan. Ngayon, makikita mo sa dulo, merong isang maliit na building dyan at kulay white at ang gate niya ay kulay green. Sa harap niya, yung gate na kulay green, yun ang Super Promo Warehouse four two six A Bulalacao Street. At napakadali lang guys hanapin ito guys. Ayan, kung makikita naman ninyo, di ba? O, ayan, may nakita ka na na building na maliit na kulay white. Ayan, yung katabi ng parang kulay gray. So, bye-bye lang yan guys, bye-bye lang yan guys. Ayan, kung makikita mo na kulay white na building, sa harap niya, merong kulay gate dyan na kulay green din. Yun ang warehouse ng Super Promo four two six A Bulalacao Street na warehouse. Ayan guys. So ayun guys, at eto na ngayon, nandito na tayo ngayon. At tayo ngayon ay papasok upang mamili ng mga paninda.
Tara na, mamili na tayo dito. Ito, kung makikita ninyo, ayan o, nakalagay o, mega sale warehouse, seventy percent. O, di ba? Kitang-kita nyo naman ha. Ayan o, kung makikita ninyo na nasa baba, ang dami nyo pwedeng pagpilian, ang dami nyo pwedeng bilhin. Ayan o, kung makikita ninyo, napakaganda ng mga laruan dito. Hindi ito laruan, ito yung mga pang-exercise. At yan ay nasa murang halaga lang yan. Kaya ano pang hinihintay ninyo, pili na kayo rito. Ayan o, tignan nyo naman. O, di ba? Kitang kita, may mga kapote pa. O, mga t-shirt, murang-mura o. Sale o. Tignan nyo naman o. one eighty-eight fifty lang, murang-mura. O, di ba? Mga pangregalo yan. Napakaganda talaga. At makakapal yan. Siguradong sigurado talaga na kayo ay mag-i-enjoy at sulit na sulit ang inyong mga binibili rito sa warehouse. Talagang sale dito guys. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na, let's go na! Dito sa Super Promo, marami kang pagpipilian dito na mga napakaganda at murang-mura pa. Dahil ito ay warehouse na talagang hindi mo panghihinayangan yung mga mabibili mo dito dahil suwabe at swak na swak sa inyong mga budget at hindi ka talagang magsisisi dahil marami ka talagang mapipili rito na magaganda. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Pumunta ka na rito. Dito lang yan sa Sergeant Bumatay, Bulalacao Street. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Hinihintay ka na ng super promo dito talaga sa warehouse. Kaya dapat magpunta ka na, magmadali ka na at magdala ka na ng pera mo para makapili ka na kung ano man yung mga bibilin mo. Dahil pwedeng pwede mo itong pangregalo sa mga kasal, sa binyag, o sa birthday. Ano pang hinihintay mo, di ba? Pwede mo rin itong ipangregalo sa iyong mga inaanak o sa Christmas party. Pwede to, pangregalo talaga. Kaya ano pang hinihintay mo? Pili na kayo dyan. Mas marami kayong mapipili dyan. Ayan o, sale, one hundred four lang. Biruin mo, saan ka pa niyan makakakita niyan? one hundred four lang oh, all items oh, ang pagpipilian mo, meron pang sixty-four pesos oh. At ito ang aming naispatan guys. Tignan nyo naman, napakaganda talaga. At ito ang aming nabili. Hindi na namin to pinatagal pa. Dalawang klase ang nabili namin dito guys. Ayan oh. Yung isa, lagayan ng mga patis, toyo, suka, napakaganda talaga. At ito naman yung pangkape. Kaya hindi ka na pwedeng magpainit sa kalan dahil dito lang sa simple na baso at may charger na lagayan ng baso para uminit agad at isang baso lang naman ang iinumin natin na kape. Kaya ito ang aming binili. At yung isa, ayan nga yung hawak ng lalaki na nakakulay asul. At ito na naman ipapasabay namin. O, tinesting na namin kung ito ba ay talagang quality control. So ayan guys, at ayan o, tignan nyo ng maigi o, napakaganda niyan. Kaya hindi na namin yan pinatagal pa. Talagang pinatesting namin kung gagana ba. Pinalagyan din namin ito ng tubig para malaman namin kung ito ba ay iinit at iinit ng iinit yung tubig. Kaya hindi na kami... Oh, ayan, tignan nyo maigi. Tinitesting na namin. Nilagyan niya ng tubig para matesting at nakasaksak nga yan sa kuryente. Ayan, kung makikita ninyo, may ilaw na kulay blue. O ayan ha, may power yan. Kitang-kita yan. At may laman ding tubig yung tasa niya, yung baso ba. Kaya tinakpan namin para malaman namin kung ito ba ay legit na iinit talaga. Dahil hindi kami manghihinayang na bilhin ito kung ito ay talagang legit na iinit. Kaya naghintay kami ng mga ilang segundo lang. Ayan, binuksan ulit ng aking asawa. So hindi na namin pinatagal yon at talagang in-order na namin yon. Dahil alam namin na mapapakinabangan namin ito. Kaya hindi na namin pwedeng hindi ito bibilin. Kaya naging masaya ang aking asawa dahil nga sa nabili niya na baso na pang-initan. At talagang mahilig siya sa gano'n kasi paggising sa umaga, magtitimpla ng kape, isang baso lang naman ang tinitimpla niya. Kaya ito talaga ay bagay na bagay sa kanya. Ayun, at isusoli na, ipapasok na. So nahirapan nga yung isang ano dyan, taga-assist namin. Ayan, oh, hindi niya pa alam kung saan ilalagay yung baso. Medyo nahirapan talaga siya. Para lang siyang baguhan dito na sales talk lang. Eh ayun, hindi niya pa alam, ah, tataranta siya. Hindi niya alam kung ano yung ilalagay niya, uunahin niya, yung baso ba o yung charger ng baso. So mahirapan talaga siya kasi hindi siya sanay sa ganitong pagtitinda siguro. So ayun guys, tignan nyo naman maigi ha, di ba? Kitang-kita nyo naman kung ano yung mga nagustuhan namin. Yan, yan yung pangalawang item na nagustuhan namin. Kaya hindi na namin ito pinatagal. Talagang in-order na namin kagad ito. At makikita nyo dyan sa next video yung mga nabili namin. Yan, pinakita ko rin yung mga nabili namin at kung ano ba yung mga nabili namin. Ayun guys, at ayan, tignan nyo naman, di ba? Oh. Kaya masayang masaya tayo kapag alam natin na yung binibili natin ay talagang legit at talagang alam mo na mapapakinabangan natin. Diba? Kahit medyo mahal ng konti, basta maganda naman. Talagang quality control, ika nga, yan ang sinasabi na quality control. Kaya hindi na kami nagpatumpit pa at talagang binili na namin yan.
Diba? Dahil yan ay mapapakinabangan namin sa aming mga trabaho. Kaya ayan guys ha, didiretso ko na to ngayon sa cashier para mabayaran na natin guys. At para makauwi na rin tayo dahil malayo pa ang biyahe natin. Kaya ano pang hinihintay natin guys, ipipila ko na to. Sige, ipila mo na yan para mabayaran na yan at nang makauwi na tayo agad.
Okay guys, ito yung aming na ispatan dito sa bodega sa Mandaluyong sa super promo, yung spice rack set. Ito, ayan. Ito yung kanyang box, ayan, naka-box pa siya. Tapos ito yung kanyang laman. So guys, napakaganda nito. Ito yung pwede mong paglagyan ng mga patis, paminta, toyo, suka, et cetera. Basta yung mga pangsawsawan. Ito yung guys, ayan ah. Napakaganda nito guys, ayan ah. Ah, di ba? Umiikot pa siya guys, ayan ah. Ito guys, ayan ah. Tingnan niyo oh, umiikot siya, ayan ah. Di ba? Napakaganda. So ito yung aming naispatan doon. Kaya kinuha na kagad namin, binili na namin ito. Tapos meron pang isa guys. Ito pang isa. Ayan, ito. Coffee cup and saucer. Ayan, coffee cup, coffee cup and saucer. Ayan, so guys, ayan. So ito ay nagkakahalaga ng one ninety-nine. So murang-mura lang guys at napakaganda nito. Kapag magkakape ka, ayan. Halimbawa, magkakape ka mag-isa, ayan. Ito. Pakita ko sa inyo guys, ayan. Ito yung laman niya, ayan. Ayan yung laman niya. Ayan, may saksakan siya. Baso, ayan. Gaganyan nyo lang siya, ayan. Oh, di ba? Nakasaksak sa kuryente, ito sa kaganyan. Diretso inom ka na. Oh, pwede siya sa pang-opisina. So, ayan guys, ito yon. Ito yung nabili namin sa super promo sa bodega ng Mandaluyong. Ayan. Ito ay nagkakahalaga ng one ninety-nine, two forty-nine na to, two forty-nine. Ito kasi nasa three hundred plus to eh. Nasa three hundred plus pero naging two forty-nine siya. Ayan.